Umalis kami ni Gray. Nagpunta kami sa clinic ng aking OB dahil taon-taon nagpapa-pap smear ako. Ang pap smear ay isang screening tool used to detect cervical cancer. Mahalaga ito para maagapan ang early sign for cervical cancer, lalo na sa ating mga kababaihan. At ang pap smear ay hindi para linisin ang matres nating mga babae. Kapag edad 21 or 25 years old ka na at babae ka, or kung meron ka ng history ng sexual contact, kailangan mo itong gawin taon-taon. Tapat lang naman ng SM Mega ang clinic ng OB ko, kay Doktora Hodensial. Kaya isinama ko si Kuya, pero si Blue iniwan ko na sa bahay dahil nakisabay lang kami kila kapatid. At sobrang likot nga ng kuya, inip na inip sa clinic. Kaya naman pagkatapos namin sa clinic ni Doktora, dumiretso na kami agad sa loob ng mall. Nag-uunti-unti na rin ako ng mga gamit ni Grace sa pag-aaral. Mag-aaral na kasi siya nitong darating na pasukan. At mahirap makipagsabayan pagka last hour na lang na malengke. Kaya mas maganda habang maaga pa at hindi pa kumpulan ng tao sa loob ng mall, namimili na ako. At syempre, pagkatapos namin sa National Bookstore, ano pa bang kasunod? Eh di syempre, hindi papayag yan na walang uwing toys. Hindi ko kaagad makukuha yung resulta ng pap smear ko. Kailangan ko siyang balikan after 1 week. Medyo matatagalan yung pagkuha ko ng result dahil hindi naman kasama sa 1 week yung weekends. Tapos may holiday pa, kaya medyo may katagalan. Hindi pare-pareho ang presyo ng pap smear. Pero sa OB ko, as of now, ang pap smear niya 1,000. Ang bilis niya tumaas. Dati 800 lang. Pero syempre, hindi natin pwedeng hindi gawin dahil importante to. Saka natatakot din ako sa mga cancer-cancer, pati nga sa mga bukol-bukol na yan. Pero hindi lahat no naniniwala sa doktor. Hindi rin lahat gustong malaman kung ano ang sakit. Kasi yung iba naniniwala na mas lalo raw lumalala kapag ka nalalaman ng totoong sakit nila. Kaya yung iba, hinahayaan na lang yung nararamdaman sa katawan nila. Pero hindi dapat ganon, lalo na kung may mga anak ka pang maliliit. Sila ang mas kawawa kapag nawala ka at hindi mo inalagaan yung sarili mo. Kaya dapat una muna nating mahalin yung sarili natin para mas maibigay natin ng tama yung pagmamahal sa mga anak natin. Dahil ang hirap kayang magmahal kung may sakit ka. Hindi mo maibigay ng todo-todo yung gusto mong gawin dahil may inaalala ka. At pagkayari nga akong mabudol ng Kuya Gray sa laruan niyang dinosaur na naman, nagkasundo kami ni kapatid na kumain muna kami ng tanghalian bago tuluyang umuwi sa bahay. At dito nga sa Edgardo's Cafe namin naisip na kumain.
Lima nga kami at panglima si Baby Kai dahil pumunta sila sa pedia naman nila dahil schedule naman ngayon ni Kai para sa kanyang rotavirus. Naniniwala ba kayo sa rota? Nagganon din naman si Blue. Pero parang hindi totoo. Pero syempre, kayo ang bahala dahil anak niya yan. At sa mga oras nga na yan, pinapipili ko na ang kuya kung anong gusto. Pero may nakitang chips kaya yun na lang daw ang gusto niya. At syempre, kinuhanan ko rin yung mga presyo ng mga pagkain nila. Para may idea rin kayo kung gusto nyong itry dito. Paki-post nyo na lang ulit para makita nyo ng mas matagal. Mga pasado ala 1 na nung nagpunta kami dyan, pero pagdating namin, marami pa rin palang tao. At ilang minuto pa, dumating na rin isa-isa yung mga in-order namin. Umorder kami ng seafood marinara, ribs and rice, classic clubhouse, shrimp pesto at saka ng prap. Pagkatapos, nagsimula na rin kaming kumain. Okay din naman yung mga lasa ng pagkain nila, kaya lang ang hindi ko nagustuhan, pricey at saka kakaunti ng servings nila. Good for one lang talaga. Hindi ka mabubusog pag shinare mo. <laughs> At nung nakakain na kami, agad na rin kaming umalis dyan. Tapos naisip ko bigla na magpadaan kay kapatid dun sa bilihan ng masarap na longganisa. At dito nga yun kay Otya. Kahit out of the way, talagang sinadya namin para bumili bago umuwi. At ayan nga yung mga presyo at mga tinitinda nila. Bumili nga lang ako dyan ng pork tapa. At pagkadating na pagkadating namin sa bahay, agad na ding nilaro ng dalawa yung bago na naman nilang toys. So, ayun lang naman. Salamat ulit sa panonood at pagbibigay ng time. Sa susunod ulit. Bye for now!